Naglabas ng pahayag si Vice President Sara Duterte laban sa mga isyong kinakaharap nito. Sa video ni Duterte, sinabi nitong ginagamit bilang sandata sa kanya ang black propaganda na pakana ng mga individual na nais siyang makitang mabigo sa tungkulin. Ayon sa Vice Presidente, mas nagiging matindi, mapangahas at desperado ang mga paninira sa kanya na layuning sirain ang kanyang integridad at gawin siyang masama sa mata ng publiko. Sa kabila nito, nagpapasalamat si Inday Sara sa mga nakasuporta sa kanya sa kabila ng mga isyong pinupukol sa kanya.
Sinisiraan ako para pagdudahan, pahiyain, at panghinaan ng loob. Nais nilang isuko ko ang aking sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan. Ayaw nilang magtagumpay tayo para sa edukasyon ng mga batang Pilipino at para sa kanilang kinabukasan na nanganganib sa kamay ng korupsyon, kriminalidad, iligal na droga at terorismo. Taliwala niining tanan, daghang salamat sa inyong padayon nga suporta ug pagmahal. Magpadayon ko sa akong trabaho para sa kaayuhan sa nasod.